Isang nakakagulat na balita sa politika sa Canada. Si Justin Trudeau ay nagbitiw na sa pwesto bilang Prime Minister ng Canada at isang bagong leader ang pumalit sa kanya. Pero, sino siya? Kilalanin si Mark Carney, ang bagong Prime Minister ng Canada. Hindi siya dumaan sa mga tradisyonal na halalan ng partido. Ngunit dahil sa matinding krisis sa politika at bumabang popularidad ni Trudeau, ang mga miyembro ng gobyerno at mga leader sa bansa ay nagdesisyon na magtakda ng bagong leader. Dahil dito, si Carney ay ang inihalal na bagong Prime Minister. Si Mark Carney ay hindi isang karaniwang politiko. Hindi siya nakapasok sa posisyon sa pamamagitan ng parlamento. Hindi siya isang karaniwang public servant. Sa halip, eksperto siya sa finance o dalubhasa sa ekonomiya. Siya ang namahala sa mga trilyones na dolyar. Gumabay sa mga ekonomiya sa panahon ng krisis pinansyal at nagbigay ng payo sa mga leader ng mundo ukol sa hinaharap ng mga pandaigdigang merkado. Si Carney ay pinanganak sa Fort Smith, Northwest Territories, Canada. Ngunit ang kanyang impluwensya ay umabot higit pa rito. Siya ay mayroong British at Irish na citizenship. Matapos makamit ang isang bachelor's degree sa Economics noong nineteen eighty-eight, nagpatuloy siya ng Masters of Doctorate mula sa Oxford University. Kaya't siya ay isang pandaigdigang personalidad sa larangan ng finance and policy. Maliban sa politika, si Carney ay isang pamilyadong tao. Siya ay kasal kay Diana Fox Carney, isang British na ekonomista na dalubhasa sa mga umuunlad na bansa. Magkasama sila at mayroon silang apat na anak na babae, sina Cleo, Tess, Amelia at Sasha. Nagsimula ang karera ni Carney sa mataas na banta sa mundo ng pandaigdigang ekonomiya at nagtrabaho ng higit sa isang dekada sa mga opisina ng GoldmanSachs sa London, Tokyo, New York at Toronto. Ngunit hindi siya nakontento. Ninais niyang hubugin ang mundo. Bumalik siya sa Canada noong unang dekada ng two thousand at pumasok siya bilang isang public service. Noong two thousand three, naging deputy governor siya ng BankOfCanada na namahala sa monetary policy ng bansa. Isang taon pagkatapos, itinalaga siya bilang Senior Associate Deputy Minister of Finance. Noong two thousand eight, itinalaga si Carney bilang gobernador ng BankOfCanada sa panahon ng pandaigdigang krisis pinansyal. Ang kanyang pamumuno ay naging mahalaga sa paggabay sa Canada sa kabila ng kaguluhan sa ekonomiya, na nagbigay sa kanya ng international na pagkilala.
Ang kanyang reputasyon ay patuloy na lumago at noong two thousand thirteen, naging gobernador siya ng BankOfEngland, kaya naging isa siya sa mga pinakamahalagang economic figures sa mundo. Kaya naman siya ay dalubhasa sa pinansyal at ekonomiya dahil sa kanyang mga karanasan sa mga major financial institution. At ngayon, dinadala siya ang kanyang kaalaman sa pinakamataas na posisyon sa Canada. Si Mark Carney, ang banker na naging centrist ng politiko, ay formal nang inihalal bilang bagong Prime Minister ng Canada at nagsumpa noong March fourteen, twenty twenty-five.
I, Mark Carney, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to His Majesty, King Charles the Third, King of Canada, his heirs and successors. I will in all things to be treated, debated, and resolved in Privy Council, faithfully, honestly, and truly declare my mind and my opinion. I shall keep secret all matters committed and revealed to me in this capacity, or that shall be secretly treated of in council.
Pinalitan niya si Justin Trudeau na nagbitiw matapos ang matinding pagbagsak ng approval ratings na nagbigay daan sa isang bagong leader, liderato sa Canada. Habang si Carney ay pumapasok sa kapangyarihan, si Donald Trump ay nagpatuloy na nagpapataas ng tensyon sa Canada. Pinagbabayad ni Trump ang Canada ng mataas na taripa na nagpasiklab ng bagong trade war. Ngunit hindi siya tumigil doon. Binanggit pa niya ang kabaliwan na mapabilang ang Canada bilang ika fifty-first na estado ng Amerika. Ngunit hindi umatras si Carney dahil ipinakita niya ang kanyang tapang at ang kakayahang ipagtanggol ang kanyang bansa laban sa sinuman. Pinatunayan niyang hindi siya matitinag, anuman ang hamon o banta. Sa kanyang unang talumpati, nagbigay siya ng malinaw at matibay na mensahe. Ang Canada ay hindi Amerika at hindi kailanman magiging bahagi ng Amerika ang Canada sa anumang pagkakataon o kalagayan. Habang tumataas ang tensyon at ang mundo ay nakamasid, isang bagay ang tiyak na mayroong isang mandirigma sa harap ng Canada. Bagamat hinihalal na si Carney sa bilang isang Prime Minister, hindi pa malinaw ang kanyang kinabukasan. Ang Canada ay kailangang magsagawa ng isang pangkalahatang halalan bago ang October twenty twenty-five. Ngunit maaari itong mangyari ng mas maaga kung ang mga oposisyon ay magtulak ng isang no-confidence vote. Ito ay isang proseso kung saan ang mga opisyal sa parlamento ay bumoto upang ipahayag ang kanilang kawalan ng tiwala sa isang leader, opisyal o gobyerno.
Kung nakakarami ang mga bumoto ng hindi tiwala, maaaring mawalan ng posisyon ang nasabing leader o opisyal. Kaya ang tanong, maitataguyod ba ni Mark Carney ang kanyang bansa bilang isang transformational na leader? Si Mark Carney ba ang tamang leader para sa Canada? Tatagal ba siya sa laban sa agresibong mga patakaran sa taripa ni Trump? O matatapos ba agad ang kanyang panahon bilang Prime Minister? Ano sa palagay mo? Ipaabot ang inyong opinion sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang mga video na ito, mag-subscribe para sa mga pinakabagong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Huwag kalimutang mag-like at i-turn on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Ito ang Tambayan, kung saan nagdadala kami ng mga kwento na humuhubog sa mundo. Salamat sa panonood. See you in the next one!